Magandang araw, ValMaSci Community! Day 3 na ng Brigada Eskwela dito sa ValMaSci. Kaya tara at ating silipin ang mga paghahanda ng mga ate at kuya natin sa Senior High.
Maaga pa lamang ay mayroon ng mga mag-aaral na naglilinis ng kani-kanilang mga silid-aralan. Isa na rito si Clarice, isang mag-aaral mula sa 11 Socrates.
Ngayong araw po, nilook forward ko po ngayon. Siyempre po yung brigada, tsaka po yung orientation. Sa brigada po, parang nilook forward ko po siya kasi po parang onting bonding na rin po to sa mga bago kong classmate na maglilinis kami. And also po sa orientation, parang magbibigyan po kami dito ng mga insights. Siyempre po senior high na, wala pa po kami masyadong alam sa mga curriculum dito. So parang sa orientation po, parang magkakaroon po kami ng knowledge kung ano po yung ina-expect namin sa senior high.
Trisha, samantala, tinalakay naman dito sa oryentasyon na bagaman mayroon ng bagong senior high school curriculum, hindi pa kabilang rito ang mga upcoming grade 11 at grade 12 students ng ValMaSci. Ako si Hisham Narag, nag-uulat para sa Biyaheng Iskolar.
Game na humataw at sumayaw ang ilang ValMaScians sa TikTok Dance Challenge na Maybe This Time. Kasama rin sa nagbigay aliw sa ValMaSci Atrium sina Ginoong Ferma, Binibining Ko at Ginang Samson na todo sa paggiling. Matapos nito, sinalubong ng ValMaSci Community mula ika-10 hanggang ika-12 baitang sina Mayor Wes Gatchalian,
Narinig ba ako sa likod? Kaway ho kung naririnig tayo. Thumbs up. Ayan po, magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
First District Congressman-elect Kenneth Gatchalian, at Councilor Chris Feliciano na namahagi ng mga bagong uniforme para sa mga estudyanteng ValMaScino.
Wear them proud. Diba? Yan ang dapat ano natin, pagmalaki natin at marami na na-achieve dito sa atin sa ValMaSci. Kayo yung mga pinagmamalaki natin dito sa Valenzuela. Siyempre, keep the tradition na going at ano pa natin, palakihin pa natin. Siyempre, mas malaki yung mga population ng successful students natin. Mas proud tayo dito sa Valenzuela.
Well, alam nyo, una sa lahat, hindi ko naman ho pera yan. Sa totoo lang, pera ng taong bayan yan, no? Pero kahit having said that, alam nyo, ginawa na po ng pamahalaang lungsod ng Valenzuela ang makakaya natin. We have the best library. We have the best university. We have ValMaSci, one of the best and most beautiful math and science high school. Nagawa na rin po natin sa elementary, libre ang bag, notebook, lunch box.
Name it, lahat ng nasa loob ng bag, libre na ho yan.
Ipinagmamalaki niya rin na ang mga libreng uniporme ay disenyo ni Mayora Tiffany Gatchalian na inspired sa mga sinusuot ng mga mag-aaral sa South Korea. Matatandaang noong nakaraang taon, mga mag-aaral sa elementarya lamang ang nabigyan ng libreng uniporme. Umabot ito sa humigit kumulang 100,000 mag-aaral, ngunit ngayon, lalo pang pinalawak ang programa kasama ang high school students kaya't umabot na sa mahigit 150,000 estudyante ang nabigyan sa buong lungsod ng Valenzuela. Dagdag pa niya,
Well, sa totoo lang, hindi ho nakakaalam ng nakakarami na nagpartner po tayo sa Singapore-based at US-based academic, extracurricular academic programs, no? Andyan na yung Khan Academy, andyan yung Techno Kids, andyan yung Qubits. Pag sa private school ka, binabayaran mo yan ng mahal. Dito po, binayaran ng lungsod at ino-offer ho natin yan sa mga schools with computer labs, tawag natin TechnoCamp. At yan po ay binibigyan natin libre in order magkaroon ng extracurricular studies at upgrade po ng kanilang kakayahan ho every Saturday or every given day allowed by DepEd, no? Kaya po ang mensahe ko lang ay wag natin sayangin ang pagkakataon na to. Alam niyo po, kung magpakwento kayo sa inyong magulang o lola, lola, kung ano ang Valenzuela noon, maglalakbay pa ng 2 kilometro maglakad para lang makapasok sa isang elementary school. Walang gamit, ni lapis, wala, ni chalk, wala. Ang Valenzuela, iilan po lang ang ating mga eskwelahan. Ngayon po, we have 33 barangays. Each barangay has an elementary at high school. Lalakad na lang po tayo. Tatricycle lang ng less than 5 minutes ay nasa paaralan na tayo. So that's how important na ipatanda natin sa ating mga kabataang Valenzuela na ngayon, how lucky they are. And dapat huwag sayangin ang pagkakataon na bigay ng pamahalaan lungsod. Make use of it. Mag-aral mabuti, pagpursigihin. Huwag ho tayo sumali na sa mga gangs, mga magugulong mga siga-siga sa loob ng mga paaralan. Instead, to focus our energy, i-focus ang mind natin sa academics. And I am very proud na makita sila na one day umusbong ho dito ang pinakamagagaling na mga leader natin, pinakamagagaling na engineer, pinakamagagaling na scientist or abogado, no? So yun po ang dream natin. That's the Valenzuela Life dream.
hangad niyang gawin ang Valenzuela bilang isang lungsod na hindi lang kilala sa mga pabrika at bodega, kundi bilang isang livable city kung saan ang lahat ay may maayos na matitirhan at kinabukasan.
Binigyang diin naman ni Mayor Wes Gatchalian ang pangangailangan ng lungsod na patuloy na paunlarin at gawing progresibo ang edukasyon.
Ayon sa alkalde,
I'm sending out a message sa lahat ng kabataang Valenzuelano na ang pamahalaang lungsod ng Valenzuela ay handang makinig. Naniniwala ho ako ngayon ang henerasyon natin ay iba na kumpara po ng henerasyon ng previous administration o ng aking kapatid. Ngayon ay we have ang mga kabataang Valenzuela ay may sariling desisyon, may sariling pag-iisip, no? May sariling mga paniniwala, at we have to support that. Kailangan pakinggan ho natin yan. Ang City of Valenzuela ay handa pong makinig at baguhin ang kailangan baguhin, gawin ang kailangan gawin, at to bring a more progressive education system ho natin, no, na very different from what we used to.
Kaugnay nito, inanunsyo ni Mayor Gatchalian ang paglulunsad ng mga campus workshops na nakatuon sa mga mag-aaral, campus journalists at iba pang organisasyon upang palakasin ang kanilang kakayahang sumuri ng mga impormasyong nakikita online. Plano rin ng pamahalaang lungsod na magsagawa ng symposiums at conferences bilang bahagi ng pagsuporta para sa responsableng pamamahayag.
Iyan muna ang latest updates dito. Ako si Cassie Cortado.
Ako si Lebron Lejano.
Ako si Samuel Carandang, nag-uulat para sa Biyaheng Iskolar.
Nag-uulat para sa Biyaheng Iskolar.
O paano ba, Masay Community? Hanggang dito na lang!
Salamat po sa pagsama sa amin sa loob ng 3 araw na pakikipagbrigada. Kami po ang Radio Broadcasting Team ng Ang Iskolar.
Laging tandaan na sa biyaheng iskolar, bawat pasada may bagong ibibida.
Kita-kita ulit tayo sa susunod naming pag-arangkada.
At ito ang
Biyaheng Iskolar!
Paalam!
Paalam!